Paggawa ng manwal. Ang layunin ng aralin: nakapagsasagawa ng panimulang pananaliksik kaugnay ng kahulugan, kalikasan at katangian ng manwal. Ano ang manwal? Isang babasahing karaniwang naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa isang paksa. Maaaring tumalakay sa mga tuntunin ng isang kumpanya o organisasyon at gayon din sa paraan o proseso na may kinalaman sa paggawa, pagsasaayos o paggana ng isang bagay o produkto. Paano nga ba makakatulong sa atin ang larawan na ito? Ang larawan na ito ay isang libro partikular na isang service manual para sa isang Yamaha o motorcycle ginawa mula 2005 hanggang 2009. Paano nga ba makakatulong sa atin ito? Makakatulong sa atin ito sa pag-aayos ng isang sirang bahagi ng mga motor at kung paano palitan ang mga bawat pyesa, at isa rin matututunan din natin kung paano maglinis ng air filter at pagpapalit ng langis at pag-aayos ng mga problema sa engine at marami pang pwedeng matututunan. Isang maliit na aklat kung saan nakasulat ang ilang mahalagang tala ukol sa isang produkto. Ito ay isang aklat o babasahing nagbibigay ng instruction. Kalimitang binabasa ang manual upang magkaroon ng impormasyon tungkol sa isang usapin o bagay na bibigyang linaw. Ito'y kadalasang lathalain na nagbibigay ng direksyon sa pagpapatakbo ng isang makina o produkto. Dokumentasyon ng produkto. Ayon kay Jerchev, ang isang mahusay na dokumentasyon ay may dalawang kapakinabangan. Una, nagdaragdag ito ng halaga ng produkto. Madalas, ang produktong may mahusay sa dokumentasyon ay mas pinili ng mga mamimili kaysa mga produktong may hindi mahusay na dokumentasyon. Nagagawa kasi ng mahusay na dokumentasyon ang produktong kumpleto, madaling gamitin at kung gayoy mas kapakinapakinabang. Nababawasan din niyon ang pangangailangan sa teknikal na suporta sapagkat kung mahusay ang dokumentasyon, maliit ang posibilidad ang bumili niyon magkaroon ng isyu sa produkto. Paano kung gayon matitiyak na mahusay ang dokumentasyon ng produkto? Number 1. Sabihin kung ano ang produkto at kung ano ang gamit nito. Number 2. Sabihin kung ano ang ikinaiiba niyon sa iba pang katulad o kahawig na produkto. Number 3. Ipaliwanag kung paano sisimulang gamitin ang produkto. Number 4. Isa-isahin kung paano gagamitin ang produkto mula sa simple hanggang sa komplikadong operasyon. Number 5. Magbigay ng halimbawa at demo ng gamit ng produkto. Ano ang layunin ng manual? Magbigay ng impormasyon tungkol sa isang bagay o produkto. Ginagawa ang manual upang makapanghikayat ng tao. Ang manual ay isang maliit na papel na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa mga produkto, tao at iba pa. Narito ang mga uri ng mga manual ayon sa gamit. Ikauna, manual ng pagbuo. Ikalawa, manual ng paggamit. Ikatlo, manual ng operasyonal. Ikaapat, manual ng serbisyo. Ikalima, teknikal ng manual. Ikaanim, manual sa pagsasanay. Ikapito, manual ng manggagawa. Narito naman ang manual ng pagbuo. Assembly Manual. Manual para sa construction o pagbuo ng isang gamit, alignment, calibration, testing, at adjusting ng isang mekanismo.
Manual ng paggamit. Owner's Manual. Ito ay naglalaman ng gamit mekanismo, routine maintenance o regular na pangangalaga at pagsasaayos ng mga kagamitan at mga pangunahing operasyon o gamit ng mekanismo. Manual ng operasyonal. Ito ay manual na nagsasaad kung paano gamitin ang mekanismo at kaunting maintenance sa pagpapanatili ng kaayusan ng produkto. Ang larawan na ito ay nagpapakita ng isang mabilis na gabay sa pagsisimula para sa isang D800 camera. Binabalangkas nito ang apat na hakbang. Ikaunang larawan, ipinapakita dito ang pagkabit ng strap ng kamera. Kasama sa hakbang na ito ang pag-secure ng strap sa mga eyelets ng kamera. Ikalawang larawan, ipinapakita dito ang pagkabit o pagpasok ng baterya. Kasama sa hakbang na ito ang pag-charge ng baterya gamit ang charger at pagkatapos ay ipasok ito sa kamera. Ikatlong larawan, ipinapakita dito kung paano ikabit ang isang lens. Kasama sa hakbang na ito ang pag-attach ng isang lens sa katawan ng kamera. At ikaapat na larawan, ipinapakita dito kung paano ipasok o ilagay ang memory card. Kasama sa hakbang na ito ang pag-insert ng memory card sa kamera. Ang manual ng serbisyo. Service Manual, ipinapakita rito ang routine maintenance ng mekanismo, troubleshooting, testing at pagsasaayos ng sira o pagpapalit ng depektibong bahagi. Ang technical ng manual. Nagtataglay ng espesipikasyon ng mga bahagi, operasyon, calibration, alignment, diagnosis, at pagbuo. Training ng manual o manual na pagsasanay. Uri ng manual sa kadalasang ginagamit ng mga bagong empleyado sa isang organisasyon o isang kumpanya. Ito ay isinulat at dinisenyo upang makapagbigay kaalaman. Karaniwang sinasanay ang mga mambabasa sa pinakamababang antas ng gawain hanggang pinakamataas na antas. Employees Manual o Handbook. Ang mga itinakda para sa mga empleyado ng isang kumpanya upang makapaglahad ng mga kalakaran, alituntunin at iba pang proseso mahalaga sa kumpanya. Nagsisilbi itong gabay sa empleyado nang sa gayon ay magkaroon sila ng mga kaalaman hinggil sa mga dapat at hindi dapat gawin sa loob ng kumpanyang pinapasukan. Ang larawan na ito ay nagpapakita ng isang pahina mula sa isang manumanong empleyado. Naglalaman ito ng mga pangunahing impormasyon tungkol sa kumpanya, kabilang ang kanilang mission, mga halaga, at mga alituntunin sa pagtatrabaho. Mayroong ding isang seksyon tungkol sa pagsasanay sa pamumuno na nagpapakita ng isang babaeng pinuno sa pangkalahatan. Ang manumanong ay naglalayong magbigay ng gabay sa mga empleyado at tulungan silang maunawaan ang kultura ng kumpanya. Manual ng paggamit. Tinatawag din itong Owner's Manual. Naglalaman ang manual ng paggamit ng mga hakbang o paraan para gamitin o paganahin ang isang produkto na kadalasan ay isang kagamitang elektroniko. Halimbawa, manual ng laptop o cellphone. Ang isang larawan naman ito ay nagpapakita ng isang user manual para sa isang electric callus remover. Sa kaliwang bahagi, ipinapakita ang mga benepisyo ng produkto tulad ng pagiging madaling gamitin, portable, at rechargeable. Sa kanang bahagi, ipinapakita ang mga tagubilin sa paggamit ng produkto, kabilang ang pag-set up at mga function ng iba't ibang mga button.
Manual ng operasyon. Naglalaman ang manual na ito ng mga operasyon o gawain sa loob ng isang kumpanya. Dito, tinatalakay ang mga pamantayan at hakbang sa pagsasagawa ng mga gawaing kaugnay ng kumpanya o organisasyon. Halimbawa, Manual ng Operasyong Asia Pacific Investment Corp. Manual ng Patakaran. Manual sa mga batas at polisya sa isang organisasyon. Ito ay isinusulat ng mga miyembro ng ehekutibong namamahala. Ito rin ang pinakabatayan ng lahat ng dokumento sa isang kumpanya o organisasyon. Ang larawan naman ito ay nagpapakita ng dalawang libro. Ang unang libro naman ay tungkol sa Apple TV 4K at naglalaman ng kumpletong gabay sa paggamit nito. Ang pangalawang libro ay tungkol sa pagsulat ng mga materyales sa pagsasanay at naglalaman ng mga pamaraan, tool at teknik. Itong larawan naman ito ay nagpapakita ng dalawang manumanong. Ang isa ay para sa isang traktor at ang isa ay para sa isang smartwatch. Ang manumanong traktor ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa operasyon at pagpapanatili ng traktor. Ang manumanong ng smartwatch ay naglalaman ng mga tagubilin sa pag-charge ng smartwatch. Basahin at unawain ang mga pahayag sa pangungusap at tukuyin ang kawastuhan nito. Isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto, at mali kung pahayag ay hindi wasto. Oops, teka lang. May natutunan ba kayo sa ating talakayin? Kung oo, samahan niyo ako sa pagsagot sa mga tanong na ito para mas maunawaan natin ang aralin. Okay, game. Kaunang numero. Ang manual ay isang komplikadong sulatin na naglalaman ng impormasyon tungkol sa isang proseso o produkto. Ikalawang numero. Ang manual ng serbisyo ay may mga itinakda para sa mga empleyado ng isang kumpanya upang makapaglahad ng mga kalakaran, alituntunin at iba pang prosesong mahalaga sa kumpanya. Ang ikatlong numero. Ang manual ng patakaran ay isinusulat ng mga miyembro ng ehekutibong namamahala. Ito rin ang pinakabatayan ng lahat ng dokumento sa isang kumpanya o organisasyon. Ikaapat na numero. Ang training manual ay naglalaman ng mga kasanayan na nagtuturo sa mga mambabasa ng mga antas na gawain mula sa pinakasimple hanggang sa pinakakomplikado upang maisakatuparan ito. Ikalimang numero. Ang manual ay isang babasahing naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa dokumentasyon ng isang produkto. Isa din itong babasahing maituturing na isang marketing tool. Na-challenge ba kayo sa ating talakayan? Kung may natutunan kayo, gusto ko pang malaman kung ano ang mga yun. Samahan niyo ako sa pagsagot sa mga tanong na ito para mas lalo nating ma-explore ang paksa. Magbibigay lamang naman kayo ng 5 uri ng manual.
Bumuo ng isang 3D model na isang gadget o isang bagay, makinarya. Halimbawa, bangka na pinapagana ng elektronikong propeller, electric fan. Ang naimbento, gamit ay gagawa niyo ng manual kung paano ito pagaganahin. Maraming salamat sa inyong atensyon at pakikinig.